Sa bawat hakbang may tanong. Sa ingay ng lungsod, ano ang sagot? Wikang mapagpalaya. Huwag ka na mag-Filipino, mas magandang Ingles na ang gamitin mo. Wikang mapagpalaya nga ba? Ngunit karamihan ay nakakulong sa wikang banyaga. Mababa na nga ba ang pagtingin natin sa wikang pambansa? Bakit nga ba hindi nila makita ang kagandahan sa sariling wika? Panahon na rin siguro para baguhin ang pagtingin sa wikang Filipino. Gamitin natin sa sining, sa pakikipagtalastasan, sa pakikipagkomunikasyon, sa pagbabahagi ng kaalaman. Sa kabila ng modernisadong mundo, bakit hindi natin gawing parte ang wikang Filipino? Bakit hindi natin bitbitin patungo sa pag-unlad ang sumisimbolo sa pagkatao natin nang hindi ito napag-iiwanan? Bakit hindi natin tignan ang kagandahan ng matatalinhagang salita na sa wikang Filipino lamang makikita? Hindi imposibleng payabungin, tanggapin, isabuhay at mahalin ang wikang ito kung sa pamamagitan nito ay naipapakilala mo ang iyong pinagmulan at kultura na nagbibigay diwa sa ating pagka-Pilipino. Wikang Filipino, lakas ng bawat Pilipino. Filipino, hindi lang wika ng kahapon, kundi wika ng bukas at sa mga susunod pang henerasyon.